Magandang araw sa inyo mga kabonsai, JV Bons pong muli. So welcome to my YouTube channel. So pasensya na kayo guys kung medyo natagalan yung paggawa natin ng mga video. Pero ngayon ay meron tayong mga nairipat na mga bonsai nung mga nakaraang araw. So ang gagawin ko lang ay ipapakita ko sa inyo kung ano-ano yung mga bonsai na ating nairipat at para na rin mai-update ko kayo doon sa mga bonsai natin na ginawa dati. So ito sila guys. Ito pong nakikita nyo ngayon ay yung ating mga argaw. So puro bagong repat lang po itong mga to.
Ito ay isang hibiscus Taiwan. At ito naman ay isang palok. Iyan ay isang argaw din. So dahil matagal tayong hindi nakapag-vlog, napabayaan natin yung ibang mga bonsai natin. Meron tayong isang malaking bonsai dito na medyo mamamatay na, pero tingin natin is makakasurvive. Kaya lang sa tagal nung hindi natin siya naayos ay namatay na yung kanyang ibang mga branches. So ito yung isa na ating pinakamatagal na Benjamina. So ayan, nilagay ko na lang siya sa isang sulok kasi medyo hindi ko na nagustuhan yung mga natirang branches sa kanya. Medyo matagal pa ulit yung gagawin natin para maiayos ulit yung kanyang itsura. Pero hindi na natin kayang ibalik yung mga branch na namatay na. So ayan, ang payo ko lang sa mga nagbobonsai is darating kasi yung time na medyo maiiba kayo ng landas. Medyo malalayo kayo sa pagbobonsai. Kaya yung ibang halaman nyo ay hindi nyo maaasikaso. So please, dilig-diligan nyo lang. At medyo kahit papaano bigyan nyo ng konting oras para hindi masayang yung pinaghirapan nyo. Kagaya nung isa na yon, medyo matagal na sa akin yun, 10 taon yata. So ito yung kambal niya. Ito buti na lang ay buhay pa. Nairipat ko na rin to. So Benjamina rin yan. Ito ay tamarind. So ayan, may mga putol na yung mga branches niya. So waiting tayo ng mga bagong sibol na mga sanga. Tugas. Ito ay nag-iisa nating tugas dito na bonsai. Argao, Taiwan.
Ito pa isang argaw. At kalyos na magulo. Tapos ito naman yung ating red balete na bagong tabas o bagong kalbo. So yan, napakatagal talaga na hindi natin naayusan, napabayaan natin yung ating mga halaman dito, yung mga bonsai natin. Karaniwan na yun, mga namatay na yung iba, lalo yung maliliit. Yun sila oh. Hibiscus. Malaki na to. So hindi rin mabuo-buo. Matagal din yung time na na-waste natin na hindi natin napansin yung ating mga bonsai. So yun, yung red balete natin, ganun din, kailangan pang branch select ulit. Ito yung iba. Ayun, at ayun pa. Ayan muna guys, pinakita ko lang sa inyo yung mga bonsai natin. So nagkaroon na tayo ulit ng gana magbonsai. So magpapatuloy tayo ulit sa pagbablog para mas maiayos pa natin yung ating mga bonsai sa susunod na mga panahon at mapaganda natin, at pati yung ating skills ay mas ma-develop pa natin. So marami pa tayong kulang dito sa ating ginagawa. Mapaganda pa sana natin ng mas maayos yung ating mga bonsai. Ayan, salamat guys sa panonood at pasensya na po kayo kung medyo matagal na tayong hindi nakapag-vlog.